What's up, Team Arlene T V Vlog, sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyo pagbabahagi ng aking content. So anyway, nandito po tayo sa public area market kung saan dito sa Hong Kong. Kaya kung mapapansin po ninyo kung gaano kalinis. At ah, ito pa po ang climax dyan. O, diba, chumichika na ako. Meron po silang isang side kung saan lahat po ng namimili at uh, syempre hindi mo maiwasan na uh, humawak sa isda o kung, sa, kung ano man ang iyong pinamimili. Ayan. Mm. So itong area na to, dito po ninyo makikita ang ano, ayan, hand wash. Ayan. Tapos ito naman yung tra uh, trash bin and the other one, yung pong box. Yung po may mga dalang box na kung saan pwede nilang pwede nilang ayusin dito sa area na to. Ayan. So dyan, pwede mo yung minimize yung mga pinamili mo. At the same time, yung mga dapat mo itapon dito po. Ayan. So ito naman to sa hand wash. So mapapansin naman po ninyo rito, talaga po meron silang, ayan, mm, talaga na mga, ayan, mm, soap po, ano, automatic. Ayan, pwede ka nang maghugas. Mm. So ayan, dito po yan sa public area market kung saan matatagpuan dito sa Hong Kong na mapapasana all ka na lang talaga. Oo, hindi yung uuwi ka ng bahay, alam mo yon na merong merong marumi sa iyong kamay. O so dito pa lang, bago ka umuwi ng bahay, malinis ang iyong kamay dahil sa pagdudutdot or paghawak ng mga item na iyong naisin bilhin dito sa public market. O, so sana all na lang talaga, di ba? Mm. Yan dapat maging priority minsan sa atin sa mga pampubliko natin, lalo dun sa ating uh, bansa sa Pilipinas. Oo, hindi naman sa talaga maiiwasan mo na ikumpara. Ikumpara itong Hong Kong sa atin. Oo. So, yung mga simpleng bagay na alam mo, pero napakalaking halaga at tulong ito sa mga kababayan natin. So, yan sana na, yan sana na mga mindset ng mga mas nakakataas sa ating publiko dyan sa ating uh, Pilipinas. So, anyway, na-share ko lang po, na may nakatulong po. Ayan, mm, galing siya sa palengke, di ba? O, di ba? Hugas ng kamay, ganun lang.